Magandang gabi, Pilipinas. Kamakailan lamang nagpalabas ng kautusan si Pangulong Ferdinand Marcos Junior para sa isang komprehensibong investigasyon sa lahat ng proyekto ng infrastruktura sa loob ng nakalipas na sampung taon. Ibig sabihin, ang proyekto sa ilalim ng pag-aaral ay saklaw mula twenty fifteen hanggang kasalukuyang twenty twenty-five. Ang hakbang na ito ay nagpapatunay ng pangako ng administrasyon sa transparency at pananagutan sa paggasta ng publiko. Sa pamamagitan ng Executive Order Number ninety-four, itinatag ni Marcos ang Independent Commission on Infrastructure or I C I na may tungkulin imbestigahan ang mga alegadong anomalya sa mga proyektong ito. Ang I C I ay may kapangyarihan mag-issue ng supena or susuriin ang mga proyekto upang matukoy ang mga irregularidad at magrekomenda ng reforma. Ang investigasyon ay sumasaklaw sa lahat ng mga proyekto ng infrastruktura mula sa huling dekada na naaayon sa patakaran ng Commission on Audit or C O A sa pag-iingat ng records. Sa isang naibalik na patakaran ay nangangailangan na ngayon ng mga local government units o L G U na formal na tanggapin ang natapos na proyekto sa pambansang gobyerno na naglalayong pigilan ang korupsyon sa pamamagitan ng pagtiyak na ang proyekto ay naaayos at natatapos bago ang turnover. Ito ang tungkol sa pagtitiyak na ang pera ng mga nagbabayad ng buwis ay maayos at tamang nagastos. Binigyan diin ni Marcos na nagpapatunay ng pananagutan at ang inisyatiba ay hinihikayat ng koordinasyon sa pamamagitan ng pambansang ahensya at local government units or L G U na tumutugon sa mga nakaraang pagkukulang. Ang natuklasan ng I C I ay maaaring humantong sa aksyon ng ahensya tulad ng Department of Justice, Ombudsman na nagpapakita o pagtulak ng gobyerno para sa pananagutan sa paggasta ng pampublikong infrastruktura. Yan ang ating latest update sa araw na ito, Tuesday, October fourteen, twenty twenty-five. Ako si NICKEE BUTLANGAN para sa News Pilipinas Channel. Para sa iba pang news and information, maaari pong mag-like and follow sa News Pilipinas Channel Facebook page, News Pilipinas YouTube channel at sa iba pang social media platform. Maraming salamat po. Hanggang sa muli.